Hello guys, hello guys! Good morning, good morning! Ako'y naghahanap ng box. Ako'y gagawa na lang ng box kasi wala akong malalagyan. Meron akong padadalhan, ano yun? Padalhan ng malunggay at kunting kalamansi. Ay, ilang piraso. Tanglad, nahingi siya ng tanglad ang aking followers. Nanghingi ng tanglad. Wala akong mahanap na box. Kaya ako'y gagawa na lang ng box. Iniisip ko kung paano. Ayan. Gagawa na lang tayo ng box. Ayan ang gagawin ko. Takpan ko na lang to. Ano to? Bibili na ako ng tape. Ayan, ako'y gagawa na. Ang aking ipadala sa aking followers sa Ohio. Ohio. Mabilis lang gumawa ng box. Ganito lang. Ganito lang. Tapos tupiin yan. Para may takip na siya. Gaano ba ka? Ano? Ganito lang yan. Dapat pantay. Pantay. Hanggang dito pa. Wala akong nakita talagang box. Wala talaga akong nakitang box. Kaya, ayan, at tayo'y gagawa ng paraan. Ayan, oh, ganyan. Gawa na tayo ng box. Ganyan na yan siya. Diba? Ayan, box na na maliit yan. Ganyan ang gawain ko. Dito pa. Anuhan ko pa to. Tapos, gagawan ko na lang siya ng takip. Ayan. Gawan ko na lang ng takip para makagawa na ako ng box. Hingi ng papaya. Aray, ang hirap naman gupitin nito. <laughs> Hirap naman gupitin nito. Ang kapal kasi. Hanggang, wait lang. Ang bigat kasi ng papaya. Okay. Ito. Paano to?
Okay. Ito. Ganito lang din yan. Okay. Tapos ito. Ganun lang din natin. Hindi sila pantay. Okay lang yan. Tapos, dito, kailangan mapantay siya para, ayan. Okay. Oh. Diba? Box na. Tada! Tapos, gagawaan lang natin ng cover. No problem naman, lalagyan natin ng tape ito. Ganyan. Lalagyan na lang ng ano sa taas. Takip sa taas. Okay. Gawa natin ng paraan para makapadala na tayo sa ating followers na humihingi ng papaya at tanglad at mga ilang pirasong kalamansi daw. Kahit 5 piraso. <laughs> Kahit 5 pirasong kalamansi. Meron pa naman dyan, oh. Pero hindi pa siya hinog. Pahinog, ayan. Tatakpan na lang at ako bibili ng tape mamaya. Ayan. Ayan, gagawa pa ako ng isa kasi dalawa sila nagpapadala. Tapos takpan ko na lang ng ganito. Okay? Isa pa. Ang ating gagawin ay itong isa. Ito naman isang gilid. Isang ito naman. Kasi yung ginawa ko, yung ganito rin. Yung isa. Hindi yung sa gilid. Yung sa gitna. Ayan. <clears throat> Ayan, ang ating pangalawang gawang box. Ayan, pangalawa na to. Tama na to, ganito kalaki. Ayan, pangalawa. Okay, bili na lang ako ng tape. Tapos, lagyan na lang ng takip dyan. Then, okay na. Okay na siya. Bili ng tape. Ito yung isa. Una kong ginawa.
Ayan. Lagyan lang din ng tape. At lagyan ng cover sa taas. Sa ibabaw. Okay? Ayan. Hirap din gumawa ah. Sakit sa kamay dahil makapal yung box. Wala kasi ako nakitang box na maliit eh. Ewan ko makahingi ako sa Family Dollar. Ah, sakit sa kamay. My God. Okay, pang-alis muna at bibili ako ng tape para maipadala ko na bukas. Bukas na kasi late na ngayon. Hindi na maipapadala, hindi na mai-deliver kasi tanghali na, dapat sa umaga para maisama sa mag-deliver sa today. Kailangan morning. Kasi kung hindi morning, matambay pa yan, matutulog pa yan sa post office. Kaya ayan. Tara, bili muna tayo ng tape. Samahan mo ko. Bili muna na ako ng tape.